Tayo bababa.
Yun mga kamisiri, so
Init.
good morning, good morning. Nandito na kami sa ano, sa may LRT Baclaran. So iniwan muna na, nasaan na ba si Red? Ayun, iniwan muna tayo. Maghanap tayo muna ng parking na maayos. Nandun si Red. Yun. Alright, so yun. Ang kasama natin si Commander in Chief. So may bibilhin kasi siya. So ang lawak naman oh. Pag pumunta kayo dito pala mga kamisiri, ang tapat dito yung Jollibee, yung mall doon. So dito may parking. Ayun pala, may malilim palang parking. Kaya lang, pag dyan naman tayo nagparking, delikado. Dito pala dito, may malilim ng parking. Kaya lang delikado pag may umatras-atras sa mga kotse, pwedeng maatrasan, no? No? Parang delikado maatrasan, kita mo. May helmet na iniwan, no? Delikado mga kamisiri, huwag niyong gagawin yan na iwanan nyo pag nagparking. Yung pala may parking, oh.
Okay na yun.
Malilim.
Mamaya mainit pa rin naman.
Sa gwardiya siguro yun.
Mamaya mainit pa rin naman.
Yun. Doon pala daanan sa kabila.
Saan?
Ayun, doon, dito na tayo ikot. Yun, ang kasama may mga bibilin siya. Yung pag-uwi namin kasi ng Bicol, kailangan ng mga damit. Tsaka magpapasko na. Alright, damit ng mga bata. Tapos damit nila.
No park.
Ayan, may pinto dyan, may hagdan yan.
May hagdan pero sarado.
Ha?
Sarado.
Hindi tutulak yan. Parkingan to, saan dadaan tao?
Doon.
Hindi doon. Yun.
Sarado nga.
Sarado? Why? Sarado. Saan ang hagdan ng mga tao? Parking pero walang daanan. Sa inakyatan natin. So yun nga lang mga kamisiri, dito mainit. Sa ibabaw. Yun. Kung saan pala tayo dumaan kanina paakyat, doon tayo dadaan. Ay, how come? So parkingan lang pala ang gumagana dito. So yung quality ng semento nila parang ano, madaling maano to ah. Dito ang daan talaga, oh. Parang delikado. Yun, alright. So di tayo nakapag-vlog kanina. So Saturday pala nga mga kamisiri, December 9. Yun. Alright. So ewan ko kung hanggang anong oras kami dito. At least safe yung parking natin. Tapos itatabi lang natin yung ticket. Siyempre sa paglabas kasi natin mamaya. Baka dito rin ang exit. Sa kabila.
Yun. So tatawid kasi kami ron mga kamistri. Yun, okay, alright. So gugutom ako, mag-Jollibee muna tayo. Yun, dahil hindi pa tayo kumain, coffee lang tayo. So kain muna tayo dun sa mga kamistri, oh, Jollibee. Yun, alright. Oo, kaya mga bilihan din dito mga kamistri, oh. Ito malapit mga kamistri dyan sa ano, sa may LRT station dito sa Baclaran. So mahirap nga lang. Mahirap pumasok ang ano, four wheels kasi nga naman, no. Kabilaan mga kamistri, mga ano na, mga pwesto-pwesto na. Oh, kabilaan. So yun. Ngayon kasi medyo maaga pa, hindi pa ganong siksikan ng tao, pero maya-maya to mga kamistri. Mga maya-maya to sigurado na. Kagulo na ang mga tao dito. May daan dyan sa gitna, may butas yan dyan.
Mga ganyan, no?
Ha?
Mga ganyan na lang daw.
Oo.
Sila sa ano. Suot lang naman tayo.
Na makati ang ating ilong kasi yung usok kanina mga kamistri nasinghot natin. Oh, may daan nga dyan. Ay, hindi. Wala. Yun. Yun. May tugtog tayo na daanan. Yun mga kamistri. So balitaan ko kayo maya-maya mga kamistri. Kung anong mga activity ang magagawa namin. Alright. Yun mga kamistri, nakapasok na tayo dito. May hinahanap si Miss dito mga gown. So kakain muna kami. So sari-sari. May chowking pala.
Ano mga bag para kay Alice?
Oo nga. Yun. Ano? Chowking tayo? Chowking daw kami, chowking. So hanap na ako ng ano, upuan. Yun. Dito na lang tayo mga kamistri. Sa gitna. Mrs. ayun doon, no? Nag-order namin kakainin. Yun. Okay, alright. So, dahil Tom Jones tayo. Tom Jones, Tom Jones. Alright. Yun, mga kamistri, ito na yung aming food. May ilaw pa. Ano ba to? Shanghai rice ba to? Chow, ano? Chow pan. So, may ano tayo, chili sauce. Alright. So, yun. Kain muna tayo mga kamistri. Meron tayong drinks. Yun, alright. So, lapang na, lapang. Yun mga kamistri. So, paikot-ikot pa rin kami dito ni Mrs. Siyempre, naghahanap sila ng damit na isusuot nila na dress sa wedding. Yun.
Ganap siya kasi old rose daw, mga dress na gagamitin nila sa wedding. So yun oh, mga kamisiri oh. Alright, so ang dami. So malamig ang simoy ng hangin mga kamisiri dito ah. Dahil ano tayo, tapat ng pinto. Alright, so tayo dito lang tayo sa gilid. Kasi wala naman tayong pakay na bibilin. Sinamahan lang natin si Mrs. kasi mahirap mag-commute. Kaya sinakripisyo muna natin ang biyahe natin. Alright, pag tinamad tayo bukas, baka hindi rin tayo magbiyahe. Yun. Pasok tayo. Sana may mapili na siya dito.
Last price na yan.
Yun.
Yan 500 ay.
Long sleeve there. Okay lang yan, malamig panahon eh.
Hindi, sa simbahan. Mainit. Pwedeng patingin ng ano niya, stock. Kung kakasya sa akin, kakasya yung kay Eric.
Old rose. Kasi yun, precise yan kasi ano yun, no, nababanat. Yun mga kami, dress na yan. Old rose.
Patingin muna, te, ah. Baka mamaya hindi kasya. <laughs> Sayang ng damit.
Precise yan. Ang kamay ka mo mahaba, tinutupi naman.
Ano nga? Ganun na lang, ano?
Old rose ba yan? Old rose.
Old rose ba to?
Tapos doon na tayo sa labas lang mag ano mamaya.
Mm.
Malaki nga yan. Kasya sa'yo yan. Lumiliit lang naman pagtali eh. Kaya precise. Lampas tuhod.
Sakit na ulo ko din, nahilo ko. Nahihilo ako. Malakas na kaya ano ko.
Yon mga kamisiri, tingnan natin kung ano pang mabibili natin mamaya.
Nakakahilo.
Alright. Yon mga kamisiri, nandito na tayo uli. So napakainit. Alright. So tapos na kami mamalengke dito. Mamalengke. Mamili. Kukunin na natin si Red. Yon, meron ditong nagparking na lalamove. So siguro mamimili din to ng mga gamit nila. Alright, may bag lang siya. Oh, parang nagusot-gusot ang ating ano ng bag ah. Nagusot-gusot. Kasi may laman nga naman mga kamistery. Mahirap na. Nakaayos to kanina. So, yun. Alright, so kunin na natin. Doon na tayo punta doon. Kay Mrs. Alright. Hindi pala tayo mga kamistery makapag-video doon kasi ang daming music. Ang daming sound sa mga dinadaanan natin. So, maingay. Kanina medyo okay pa eh. Tsaka baka mamaya may takbo ang cellphone natin. So, mga pupunta rito mga kamistery, ingat-ingat sa mga gamit nyo pala. Kasi kanina medyo maluwag-luwag pa.
Nung paglabas namin ngayon, sobrang dami na ng tao, mga paninda nasa gitna na ng kalye. So halos wala nang daanan mga kamistri ng sasakyan. Mga tao na lang tsaka motor na nakakadaan. Okay, alright. So let's go. Dadaan pa raw kami ng SM Bacoor. Yon mga kamistri, so nag-stop over muna kami dito mga kamistri kasi bigas, magkano isa? 10 piso. Yung sa motor kanina 15, no? No? Kasunod natin 10 piso. Patingin.
Gusto niyo pong matikman yung bibingkang Bisaya?
Bibingkang like.
Anim.
Bibingkang like.
Ha? Oh, sige, mauna sila kasi dito lang.
Anim.
Kanina pa ka. Sige na.
Bagong luto.
Bagong luto. Kanina bumili na kami, bumalik lang kami kasi nakulangan kami.
Ah, kinulang ba kayo?
Gamitin mo na.
Kinulang. Ayan, dito lang po yan sa likod ng babuyan.
O, araw-araw yan sila dito.
Likod ng babuyan po kung taga-Mr.
Yun, alright. Dito ito sa sinoshortcutan mga kamistery. Pagkagaling ka ng Park Lane, papunta ka ng All Home. Special bibingkang Bisaya.
Special
Pinaliki nga po, kuya.
Ha?
bibingkang.
Pinaliki. Bibingkang ano daw to, Bisaya. Di ba? Bibingkang Bisaya.
Kaya masarap po ito kasi bibingkang liki po ito ng
Pinaliki daw yan.
Kasi nakalagay Bisaya oh.
Bisaya.
Oo.
Ana, ito yung model po ng aming.
Ganyan ang ano eh. Bigas with, kaya pala naging special.
Ano tayo? Ano ko ng pakwan? Isabit doon. Mainit pa yan, maano yan dyan. So, bili tayo ng pakwan mga kamistery. Ito rin kami bumili kagabi. So, yung tigwa 100 pesos. Yun, ang dami nilang pakwan. Yun, sa irrigation. Ito may tubig oh, naibabaw lang. O kaya pag ano ang lupa, baha ka na.
Ano yung binili niyo kagabi?
Ayun, no, yun nasa ano.
Ito?
May kamatis siya, oh, 100.
Ah, 13?
Ito 70.
Kasi ibang araw na. Ibang araw na.
Ito 70 din.
Sa inyo po.
Yung kamatis mo magkano yan?
30 po.
Ah, 30. Dito 70 ba?
Opo.
50.
70.
Ito?
100, 150.
Ha?
100 po.
150 yun.
Ito 150.
So, 70,
Magkano yung kamatis?
Dalawa 50.
100, 150, tsaka 200.
Dalawa 50.
2.50?
Ah, 30 isa.
Hang?
Kamatis po.
Ah, kamatis 30 nga.
Yan. Isang kilo po yan.
1 kilo.
Pag dalawa 50 para makatipid kayo.
Ano, tig 100 lang?
Meron 100.
100, 150, 200.
150.
Ayun ang 200.
Oh, yan. 200 po yan.
Pati yun.
Oh, 250 yun. 200 na lang din.
Opo.
Ito po, 150.
Dalawa?
Ano? Hindi ah.
Siya lang.
Sinong uubos niyan?
Ah, sanda yung tigi sandal lang. Dalawang kamatis?
Ano po yan?
50 lang eh.
Kamatis yung magkano kilo?
Ah.
30 lang po, dalawa 50.
Yun, 2.50 yung kamatis.
Dalawa 50.
So, 2 kilo.
Ayan, napakamura na niyan. Pandagdag sa mga kung ano man.
Oo. Pili na der. Sila na, yun oh.
Ito oh.
Papiliin mo na siya. Kabisado niya yan. Tayo, hindi naman tayo marunong magtingin yan.
Ako mauna.
Kuya, yung hinog nga. Parang bagong deliver pa yan eh.
Bago nga lang ko yan.
Oh, matubig pa yan.
Kababagsak ko. Bubutasin ko po ba?
Hindi na.
Hindi na?
Pababagsak lang o pabibigay lang. Pag binagsak niya, bura ba
Yun.
Para yung bayad ng kamatis kanina.
Tara, so, yung malalaki, 100.
Ng kamatis si tatay.
70, 100, 150, tsaka 200 pesos. So, dito lang yan, along sa daanan.
Pwede 20 pesos.
Ano to, tinitikman?
Alright. So, dito.
Timbangan mo na lang ako 20.
Dali oh. Yan, magkano yan?
70 po dito.
Kasi marami na sa atin.
Yun, tara. So, may napamili. Mga kamistri. Oh, halagang 150. Alright, so bumababa ang ating ano ng helmet. Yun, alright. Lalagay na lang natin to sa box natin mga kamistri kasi dadaan pa tayo sa All Home. Magtingin tayo ng sapatos doon, yung mga medyo mura-mura lang, mga tag ano lang, 1.5 siguro or less. Alright. Yun, nandito na tayo mga kamistri sa Vista Mall Gentry. So iwanan na si Red. Yun, alright. So kasi dyan ang parkingan nila. Buti ito may designated na parkingan ng mga motor, hindi kagaya sa SM Bacoor. So ang exclusive lang doon mga delivery para sa motor. Pero yung mga private na motor wala silang parking. So tuturo ka sa labas. Yun. Kaya hindi kami doon na gano. So dito na lang. Bago umuwi ng bahay, testing tayo sa All Home Vista Mall. Okay, may tugtog na naman. Okay, alright. So yun. We'll see. Yun mga kamistri, so balik na tayo sa motmot natin. So bigo tayo, wala ditong mga men's shoes na mabibili kasi nga naman parang grocery lang tsaka All Home, mga furniture. Yun, alright. Sa Manggahan na lang tayo sa Walter, titingin tayo doon. Alright. Yun mga kamistri, so dito na naman kami. Dito tayo sa Manggahan Gentry. Okay, dito na tayo magtitingin ng sapatos mga kamistri. Nauna na si Mrs. kasi na wiwiwi na raw siya. Yun, alright. So doon na tayo sa sapatos.
Alright. So, ang daming ano, tao sa Mang Inasal. So, daming tao. So, Abenson. Yun. Ang alam ko, nandito sa kaliwa mga kamistery yung mga sapatos. Eh. Kahilera ni Expression. Milk tea. So, mura na. Skyward 65. Ang laki. Alright. So, antayin na lang natin si Mrs. mga kamistery. Yun mga kamistery. So, tapos na kami. Nakabili tayo ng shoes natin. Halagang 950 auto shoes. Sabi ko kay Mrs. Taya kami ng lucky pick na loto. Baka malay mo, biglang ibigay na pamasko ni Lord. Lucky pick lang pero. Yung bola ngayon. Alright. Tingin tayo ano? Tingin ako cellphone. Yun, tingin tayo ng cellphone. Alright. Yun mga kamisiri. So kahit papano, nandito na kami sa bahay. Lumabas si Primo. Oo. Yun ang mga karga natin. Buhat na ni Mrs. ang iba. Kamatis at ano na natira pa dito. Watermelon, tsaka yung ating bibingka, tsaka yung ating sapatos. Yun, alright. Yun mga kamisri, so tapos na. Tapos na ang biyahe namin ngayong Sabado ni Mrs. So yun, pahinga na. Okay, alright. Salamat sa Diyos at nakauwi kami ng maayos. Naamoy ko talagang bango ng bibingka. So okay naman bibingka nila mga kamisri. So 10 pesos each na bibingka. Alright. Yun, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe mo na yan. At paki-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming video na upload ko sa channel ni Melch Teryoso Official. Okay, alright. Baka ma-copyright pa tayo kasi may nanonood ng TV. Alright. So, peace. I'm out.